Ano?
Hmm, kasama sa video.
Kumain po tayo. Ako na lang daw.
Kaya mga loves, laki ng subo.
Kain po. Isda. Meron kaming nilaga at saka yung niluto kong, kita nyo? Ayan.
Balaw.
Bagoong alamang. Bibili ako mamaya ng Indian mango. Kumain po tayo. Kain, kain. Nawawala yung aming stand na maliit. Yung bang sa baba lang talaga. Hmm.
Yung po ng aso. Saan yung bangus?
Nasa ilalim. Nahanap niya mga labs. Ay! Nagagalaw kayo. Nahanap niya yung bangos. Ay nasa ilalim ng mga prito. Ng mga bisugo. Mm.
Mm-hmm.
Bangus daw. Hanapin ko. Mm.
Yan, bangus.
Sumano ang itsura ng bangus? But, my imagination mo talaga ang lawak.
Bangus na ang sarap. Sus, nag-utay-utay na yung bulag. Oh. Karamdam na naman.
Kain po.
Karamdam na naman yung bulag.
Lagi akong gutom.
Karamdam na naman yung bulag.
Ganito yata talaga yung mga malulusog ano.
Hmm.
Ano?
Yung pala, oh.
Ah, gutom lagi. Uy, ayun na naman yung mga manok.
Sarap ng sausawan. Ang halang ng sausawan. Sarap.
Ang sarap daw mga labs ng sausawan at sobrang halang. Mm-mm. Mm.
Halang. Sarap. Baba. Baba, baba.
Ay!
Uy!
Ay! Ay! Hmm.
Yay!
Talaga ito mga manok na ito. Baba! Loko mga manok ito.
Hindi ko, hindi ako makakain ng kaing mahinhin. Alam mo yun?
Baba, baba.
Siguro ako alam. Um, ang mga pasiksi. Hindi ko kaya. Pasensya na kayo mga loves. Hindi ko kayang kumain ng mga pasiksi. Ako'y kain parang laging mauubusan. Pero pag ako'y kumain ng medyo mabagal, tapos parang binibilang, minsan nahihiya lang ako sa kaharap.
Akala ko hindi masarap. <laughs> At ako mga loves, ang sasabihin, dahil hindi masarap ang ulam.
<laughs> Yung pala nahihiya lang sa kaharap. Mga, mga loves, ganon.
Hmm, sarap ng bangus.
Kasi ako ay kaing masiba.
Halata naman mga loves.
Hindi masyadong halata. Grabe ka. Ayaw mo ganyan. Huwag mo akong ganyan. Konti lang. Diyan mo ha. Ah! Grabing halang. Ano yung bangus?
Hmm? Mm. Baba.
Hala! Ugang-uga yung ano.
Baba.
Camera ko.
Baba, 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 baba.
Hilong-hilo na yung nanonood. <laughs>
Kailangan kasi yan.